Whoop! So ayan mga kaibigan, good morning and <laughs> ito yung motor na walang sira pero in-overhaul namin. <laughs> Okay, so dahil sobrang daming nag-PM sa akin, mga taga Ntorq users, no? So yun, hindi lang Ntorq user, yung ibang user din ng ibang model, nagtatanong sila sa akin ngayon kung okay daw ba ang Ntorq gamitin pang araw-araw. Okay, eto mga kaibigan, para masatisfy ko yung kuro-kuro nyo or yung curiosity nyo, etong unit ko, wala pa daw sira. Okay? Wala siyang sira. Pero minabuti kong kalasin at pinakiusapan ko yung mga boys ko habang nasa Thailand ako, may karera. Sabi ko sa kanila, eh, total, hindi ko naman magagamit yung motor, eh, kalasin na. Okay, so para masagot ko yung mga tanong ng mga followers ko regarding dito sa service ko na Ntorq. Okay, so ayan. Ang pinagkaiba ng makina na to, actually sa ibang unit is meron siyang mga technology na kinabit na hindi siya common sa lahat ng tumatakbong motor ngayon na Japanese brand. Okay? So, eto specifically, lahat naman ng ibang pyesa nito same lang. May timing gear, timing chain, camshaft, of course, same yan sa lahat ng makina. Pero, isa sa mga remarkable dito na napansin ko is yung 3 valves niya. Okay? So, yung 3 valves niya, siya lang yung bukod tanging naka 3 valves na tumatakbo ngayon, maliban dun sa mga Italian models, siya lang yung India. Okay? So ngayon, eto mga kaibigan yung pinaka-itsura ng 3 valves. Ito yung gusto kong ipakita sa inyo kasi nanginginaya nga yung mga kasama ko dito kasi bakit daw kakalasin, wala naman sira. Pero yun nga, gusto ko mapakita lang sa inyo kung ano yung itsura ng 3 valves na actual na makina. So ito yung 3 valves ni Ntorq. Kaya siya nagge-generate ng napakagandang torque dahil sa isang technology na meron yung makina. So ito na yung isa doon sa advantage na meron sa Ntorq. So madalas ang tanong sa akin ngayon ng mga tao is yung efficiency, yung availability ng pyesa. So doon muna ako ngayon sa availability ng pyesa. Kinalas ko to kasi naka-order ako ng isang buong gasket na overhauling. Kaya naglakas loob kami na yun nga, pinabiyak ko doon kay Pete tapos kay Ryan para makita yung pinaka laman loob. Like mga bearings, yung crankshaft niya, yung connecting rod niya, at makuha ko lahat ng sizes. Okay? So ayan mga kaibigan, ito po ay short clip lang para ipakita sa inyo na well, ang Ntorq po is repairable. Hindi po siya nakakatakot na ayusin dahil pag nakita nyo yung laman loob, gaya nito, yung mga ganitong mga Bendix, starter clutch, yan. Hindi po Hindi po siya kakaiba. Maaari natin sabihin na iba yung mga sizes, but then yung kanyang mga pyesa is hindi nakakatakot kalasin o i-repair, okay? So i-order lang kayo in advance, yun ang tatandaan nyo. Order kayo in advance sa iCare ng TVS para hindi kayo magkaroon ng problema, okay? So bago nyo kalasin yan, make sure na meron na kayo ng mga gaskets gaya ng ginawa ko ngayon para madiscover ko lang yung laman loob ng Ntorq. Okay, so yan, etong mga parts na to, available daw to sa iCare. Yun ang sabi sa akin dun sa TVS. Kaya nag-order ako, nakakuha naman ako. Iisa-isahin ko ngayon itong mga bearings, yung mga sizes. Tapos, isi-share ko ito sa inyo. Mga made in India talaga hanggang sa loob. Gaya nito, oh. Made in India. Pero for sure, okay, baka walang makuhang made in India ng mga bearings. Pwede naman kayo maggamit ng mga common na Japanese brands. Wala namang problema yon. Dahil ang kailangan lang natin syempre is magamit natin yung motor, okay? So ayan, nag-overhaul tayo nang walang sira yung motor mga kaibigan, para lang maipakita sa inyo yung pinaka itsura nitong 3 valves. So ayan mga kaibigan ha. Ang kulit din talaga ng construction ng makina nito. Medyo makakapal yung casting. Siguro dahil din po sa durability na hinahabol nila. Pero ito ay, okay, ito ay made in India, hindi siya Italian brand, okay? So tatandaan po natin yan. Advantage po, kaya malakas ang torque nitong motor na to is dahil 3 valve siya. Okay, so mga kaibigan, ayan. Sana na-enjoy nyo itong <laughs> maiksing content na to. Dahil kinalas ko yung motor dahil po dun sa inyong mga katanungan. So ayan, napakakonti lang ng pyesa niya. Same as any other scooters din na available sa market. So hindi po siya nakakatakot. So kung may Ntorq kayo, unahan nyo lang ng bili ng pyesa and that's it. Wala na po kayong poproblemahin. Kahit saan na shop, kaya to i-repair kasi hindi masiselan yung mga sockets niya. O yan. So alam natin na repairable siya. Okay, hindi siya masyadong maselan. Hindi ko alam kung bakit. Alright, so ayan, this is Grease Monk. Ayan po, nakita nyo, bulatlat, overhaul ng walang sira. God bless po. Magandang araw sa inyo lahat. Peace.